Huy! What's up? GoFam. Okay. So, dito tayo sa isang site. And kung mapapansin nyo, GoFam, merong mga ganyan na ano, ayan, oh. Kasi nga, nung, yung window nung dapat pag-spray natin ng herbicide, eh wala na kasi nga eh dire-diretso ang ulan. At saka yung ulan, hindi pa, alam mo yun, meron pang malalakas na hangin. So, nag-cause siya ng fungus. Okay, yung iba, hindi yun fungus. Yung iba naman, damage lang sa, talaga sa dahon na, alam mo yun, pag humangin, nagkikiskisan yung mga dahon, ah, yun, parang namumula. Okay, yung iba naman, talagang cause niya, eh fungus talaga. Okay, kunwari parang, ito, ito, siguro, ayan, yan, yan. Okay, ayan. So, ang gagawin nyo pag ganyan, GoFam, kasi madami nagme-message sa akin, okay, is kailangan, unang-una, kailangan nyo i-drain yung tubig. Tapos pangalawa, mag-spray po kayo ng fungicide. Lagay ko na lang sa comment section kung ano yung pwede nyong ilagay kasi iba-iba naman. Okay? Madaming mga ganda. Mag-spray kayo ng fungicide early in the morning. Okay? Huwag kayo mag-spray pag yung mainit na kasi yung efficacy uh, nababawasan. Okay? Yung mga ganito naman, GoFam, parang white uh, stripes. Ano yan? Cause naman yan ng mga leaf folder dati. Uh, insekto naman yan, GoFam. Okay, so pag ito, fungus or damage uh, dahil sa malalakas na hangin, okay? Or yan naman is insect, okay? Meron din nagko-cause ng ganito, yung bacteria kapag uh, meron ka ng mga uh, sucking insect, kagaya ng mga B P H, mga hoppers. Pero ito naman, wala namang hoppers to GoFam kasi nga tinignan natin dito, wala namang insekto. Okay. Yung mga good pa nga kasama nating mga insekto, eh, buhay po. Ayun yung mga sapot nila. Okay, so ganun lang, GoFam, yung gagawin. Okay? Kailangan yung uh, aksyonan agad, GoFam. So kayo, kumusta na yung mga palay? Share nyo naman sa comment section. Siya nga pala, GoFam, muntik ko nang nakalimutan. Pag nag-spray kayo, ang re-entry nun, GoFam, is two weeks. Okay, mamaya nag-spray kayo, parang inaasahan nyo, parang herbicide na dapat may epekto na. Tapos after three days, pupunta kayo ulit. Gusto nyo makita nyo na kaagad yung epekto, tapos mag-spray na naman kayo. Hindi ganun yan, GoFam. Uh, antayin yung uh, mag-take effect yung fungicide nyo kasi systemic yon. Okay? So, two weeks yon, GoFam, two weeks.